Magandang araw sa inyong lahat na nakikinig. Ako nga pala si Mang Roly. Alam ko, maraming mga taong naniniwala sa mga aswang at kababalaghan, at may bago akong kwentong aswang at kababalaghan. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy natin sa paggawa ng kwento. Pwede rin kayong mag-comment sa baba o kaya pwede ninyong ipadala ang mga kwentong karanasan tungkol sa aswang at kababalaghan.
Sabi ni Lola Perlita, mahilig daw manghawa ang mga aswang. Malalaman mo raw na aswang ang iyong makakasalamuha kung panay ang dura nito. Ngunit ang kwentong ibabahagi ko ay kakaibang istorya noong kabataan ko at kung papaano ko ito nalampasan sa tulong ng isang pambihirang kaalaman na tanging si Lola Perlita lamang ang nakakaalam. Northern Samar, taong nineteen seventy-two. Natatandaan ko pa noon na ang Lola Perlita ko ay nakatira sa isang barong-barong malapit sa Batis, kung saan kami madalas maligo ng mga kalaro kong sina Ted at Chito. Sina Ted at Chito ang magkapatid na mga kapitbahay namin. Kaedad ko si Chito at si Ted naman ay nakababata niyang kapatid. Sa kadahilan ng mga bata pa kami noon ay sobra kaming likot sa aming probinsya. Talagang sakit ng ulo ang inaabot ng aking Lola Perlita dahil malapit ako talaga sa nakababatang kapatid ni Chito na si Ted. Kung hindi niyo na itatanong ay nauso noon ang pagkuha ng mga gagamba sa gubat. Ito ang tanging libangan ng mga bata noong panahon na yun at lalong kakatuwa sapagkat magkakaroon ka pa ng salapi sa laban ng gagamba dahil madalas ay may pustahan ito. Madalas ay tinatalo namin ang mga kalaro sapagkat sadyang matatapang at magagaling ang mga gagambang galing doon sa gubat. Sa kadahilangang iba kasi ang kanilang kinakain, katulad ng mga patay na ibon o kaya daga, mga langaw na gala o di kaya'y mga lamok na sumasabit sa kanilang mga sapot.
Kaya ang tatlong pilyo, kabilang na ako, ay naghanda upang makapagdakip ng mga gagamba para sa labanan kinabukasan. Tutoy, tara na, magdadapit hapon na oh. Ito yung eksaktong oras kasi para maghanap na tayo ng gagamba sa gubat. Bilisan mo nga dyan. Pagkukumbinsi sa akin ni Chito habang nauna na si Ted sa pagpunta sa gubat. Ang lugar na kinukuhaan namin ng gagamba ay malapit doon sa batis kung saan kami malimit maligo. Sa pagmamadali ko, kuya, ay humablot na lang ako ng tsinelas nang di ko namalayan na hindi pala pares ang nakuha ko. Nakuha ko ang tsinelas ni kuya at yung isa naman ay sa akin. Kaya pala habang tumatakbo ako patungo sa mga kasama ko ay tila namalayan ko na maluwag ang isang tsinelas. Hanggang sa hinayaan ko na lang ito upang makahabol lang sa aking mga kaibigan na nauna na. Nang masilayan ko sila, ay bahagyang binagalan ko na ang aking pagtakbo. Ayon kay Chito, ay may alam daw siyang shortcut at ito daw ay saulado niya. Lalo na pagdating sa gubat, napakagaling nito si Chito. Kaya't doon na nga kami dumaan sa mga nagtataasang mga kawayan at makapal na mga damo. Habang naglalakad ako, ay panay na ang inda ko sa kadahilanan na maluwag nga ang isa kong tsinelas. Doon ko na nga ito napansin na hindi pala ito magkapareho. Ang isa ay itim at ang isa naman ay kulay bughaw. Napaisip ako kung babalik pa ba ako upang palitan ito. Ngunit sabi ko ay nandito na nga kami at baka maligaw pa ako at dahil hindi ko saulado ang mga daan dito. Lumipas ang ilang minuto. Napalingon ako pabalik sa mga dinaanan namin. Tila ito ay dahan-dahan na natatakpan ng mga mayayabong at makakapal na damo at talahib. Tila ang daan na tinahak namin ay biglang nawala. Nanlamig ang aking pakiramdam no.
Lalo akong napanlaw sa kadahilanan na magdadapit hapon na iyon at ang mga kuliglig ay nagsimula ng mag-ingay. Sa sobrang kaba ko noon ay sinabi ko ito kay Chito, yung aking nakita, ngunit hindi siya naniwala sa aking sinabi. Ano ba, Tutoy? Guni-guni mo lang yan. Tara na at baka gabihin pa tayo sa daan. Saka itong lamparang dala ko eh, baka maubusan na ng gas. Hindi pa tayo umabot pabalik pa uwi. Halika na, bilisan mo, huwag ka nang makulit. Naiiritang tugon ni Chito sa akin. Habang kinakausap ako ni Chito, ay napansin ko na tila nagbago ang aking pakiramdam. Mas lalo akong nanlumo nang nakita kong dumilim na ang kalangitan. Ito'y hudyat na gabi na. Habang nililibot ng aking mga mata ang dilim, ay tila may nakita akong mga anino. Anino na parang hugis tao. Ito ay may mga pulang mga mata na nakatago sa makapal na talahib sa likod ng mga malalaking puno. Nagbutil-butil ang aking mga pawis sa aking nasaksihan ko. Maya-maya'y bigla akong nagulat dahil sa isang palahaw na sigaw na aming narinig ni Chito. Tila ang sigaw ay nagmula kay Ted. Ah! Tulungan niyo ko! Mga halimaw! Nagmamakaawang hiyaw ni Ted. Hindi nga kami nagkamali kung si Ted nga ang taong sumisigaw sa di kalayuan. Tanaw namin ang ilaw sa lamparang kanyang hawak-hawak. Tila niyuyugyug ito ng isang nilalang na di namin tiyak kung ano. Nasaan ka na, Ted? Ted, nasaan ka na? Nandito kami. Nandito kami ng kuya mo. Sambit ko na pasigaw dahil sa sobrang kaba. Ibang-iba ang mga kuwago at mga ibon kung ikukumpara sa aking mga nasilayan. Kaya baka nga sinalakay siya ng mga malahalimaw na anino.
Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito, isang pindot lang ito sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo. Ang enerhiya nila ay nananalaytay pa rin sa aking kaluluwa ng mga panahong iyon. Habang tumatakbo'y ramdam ko ang kanilang tawa at pag-iyak. Ang malaking katanungan para sa akin ay hindi ko matanto kung bakit may pisikal silang kaanyuan. Habang papalapit kay Ted, nasaksihan ko ang bagay na talagang ikinagulat namin ni Chito. Habang hawak ang supot ng gagamba, bigla na lamang natalisod itong si Ted papalayo sa amin. Hanggang sa walang ano-ano'y kitang-kita ko ang panlulumo ni Ted nang hablutin ang kanyang paa at kaladkarin siya sa madilim na bahagi ng kakahuyan. Doon ko muling nasilayan ang mga anino sa karimlan na animoy may makakapal at maiitim na balat. Lumiliyab ang pulang mga mata nito at bumubulwak sa bunganga ang mga malaberding plema na tila may madilaw na laman loob. Nagtalsikan ito palabas sa kanyang bunganga at kasabay na iniluwa ang napakahabang dila. Napahiyaw ako dahil may karamihan pala ang mga ito. Hawak-hawak ni Chito ang lampara nang nanginginig habang hinahanap ang mga boses ni Ted. Sinundan namin ang boses ng kapatid ni Chito at hindi ko maipagkakaila na sobrang kabado na kami ng mga oras na iyon. Hindi na namin matukoy kung ano ang gagawin. Ngunit talagang pilit naming hinanap si Ted. Ted! Ted! Asan ka na? Sigaw naming dalawa ni Chito. Ngunit sa kasamaang palad ay wala kaming naririnig na tugon. Sa kalagitnaan ng aming paghahanap ay biglang humapdi ang aking sikmura. Ang tiyan ko'y umalboroto sa sakit at animoy tinutusok ito ng karayom. Naduduwag na ata talaga ako ng mga oras na iyon at hindi maintindihan ang nararamdaman.
Sa kabutihang palad ay natiis ko naman at hindi ininda ang sakit. Kailangan kong gawin ang mga bagay na ito alang-alang kay Ted. Hanggang sa lumipas ang dalawang minuto ng pagtakbo, binalot ako ng lamig dahil ang mga dahon sa kagubatan ay nagsisiliparan. Ang buong akala namin ay malakas na hangin lamang, ngunit maya-maya pa ay may naaninag kaming mga nilalang na siyang nagpapagalaw ng sanga at mga dahon. Nagambala namin ang pananahimik ng mga nilalang kung kaya't kami ay binabalikan ng mga ito. Hanggang sa biglang napuwing itong si Chito at aksidente niyang nabitawan ang bitbit niyang lampara. Mabuti na lamang at nakuha ko ito kaagad dahil kitang-kita ko na nagsisipulasan ang mga nilalang upang patayin ang apoy. Napagtanto kong ito ang kanilang kahinaan dahil sa kadahilanang hindi nila kayang lumapit sa apoy na nagmumula sa lampara. Takot sila sa liwanag, ngunit sila'y lumalakas pagsapit ng dilim. Chito, ayos ka lang ba? Nanganganib na tayo rito. Kailangan na nating maligtas si Ted upang makauwi na tayo. Sambit ko na may pagmamadali habang iniinda ang aking tiyan at palinga-linga sa paligid. Hindi nakasagot si Chito dahil sa kirot na nadarama ng kanyang mga mata. Habang nakikiramdam sa paligid, bigla naming narinig ang mga tinig sa di kalayuan. Kahit na may kahinaan, alam ko kung kanino ito nagmumula. Agad kong inutusan si Chito na suungin ang likod ng puno. Habang ako naman ay pumulot ng isang mahabang sanga. Maya-maya pa, biglang bumungad sa aking harapan ang isang halimaw. Napahiyaw ako ng akma niya na sana akong sasakmalin. Matatalim at maiitim na ngipin ang aking nasilayan habang nagpupumiglas dahil sa sobrang pagkasindak. Doon ay unti-unti akong nawalan ng ulirat.
Hindi ko alam kung ano ang nangyari ng mga oras na iyon ko. Sa kabutihang palad ay pinaghahanap na pala kami ng aming mga pamilya. May nakapagturo na sa bundok raw kami pumunta, kung kaya't dali-dali nila itong tinungo. Ngunit labis ang aking pagtataka kung paano nila kami natuntun. Ayon sa aking lola, dahil raw ito sa lampara. Sinundan nila ang liwanag na nagmumula roon at bumungad daw sa kanila ang walang malay naming mga katawan. Sa kabutihang palad ay ligtas naman kaming nakauwi. Ngunit hindi pa rin talaga ako mapakali dahil wala pa ring malay itong si Ted. Habang nagkakape si Lola Perlita, tumitig ito sa akin at agad akong tinanong kung kamusta na ang aking pakiramdam. Gulat na gulat ito matapos kong isiwalat ang buong pangyayari. Bakas sa kanyang mukha ang galit at pagkasindak. Ayon kay Lola, bumalik na raw ang mga aswang na itim. Mapanganib at sobrang napakadelikado ng mga ito. Sila rin ang dahilan kung bakit hindi pa nagigising si Ted. Matapos ang maikling pag-uusap, biglang tinungo ni Lola Perlita ang kabinet at agad dinampot ang bagay na naroroon. Doon ko rin natuklasan dati palang albularyo itong si Lola Perlita ko. Bumungad sa aking harapan ang mga bunga ng kalamansi. Ngunit talagang hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Agad na tinanong ni Lola Perlita kung dumura ba itong si Ted. Ngunit wala akong maisagot sa matanda. Maya-maya pa ay pinaamoy niya sa akin ang balat ng kalamansi. Bigla akong nagulat dahil kumalam na naman ang aking sikmura. Hanggang sa agad kong nailuwa ang berdeng plema na nahaluan ng dugo. Walang ano-ano'y pinatakan ni Lola Perlita ng kalamansi ang plema. Agad na nanlumo ako sa mga nasaksihan dahil sa biglang nangitim ang plema ko na animoy mga lamang loob ng tao.
Matapos mailuwa ay agad naman akong nakaramdam ng kaginhawaan sa buong katawan. Ayon kay Lola Perlita, nabiktima kami ng isa sa pinakamakapangyarihang uri ng aswang. Punterya nila lagi ko ang mga bata at mga nakakakita sa tunay nilang kaanyuan. Hanggang sa tinungo nga namin ni Lola ang tahanan nila Ted. Pagkarating na pagkarating ay agad ngang ipinainom ni Lola Perlita kay Ted ang katas ng kalamansi na may usal. Magmula noon ay swerteng gumaling si Chito. Lalo na itong si Ted dahil sa tulong ng matanda. Dahil sa kalamansing iyon ay nailigtas kami sa kapahamakan. Natuto na kami sa aming karanasan kung kaya't magpas hanggang ngayon ay hindi namin ito malilimutan. Hindi namin nililisan ang tahanan ng walang kalamansi sa bulsa, upang kung sakaling balikan man kami ng mga aswang, magiging ligtas at maayos ang aming kapakanan.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.